Meron? Ha? Wala, nasabit. Nasa? Meron? Nasabit yung ano mo eh. Ayan, meron. Meron! Hey! Wow! <laughs> Kakuka sa papa. Ayan. Yeah. akuhati pada Hai sama Pasha o o takpan ngo ya sa sa playground ng aking tatlong maliliit yung dalawa nandito sa tent tapos yung mag-ama nandun fishing guys Tingnan natin yung mag-ama ko ay nagwe-fishing sila sana may mahuli sila medyo marami rin ang nag-fishing hanggang doon sa rolo paliko pa doon ayan. ayan ang kuya kailangan guys may ano mayroon kang license na mag swimming mag, -swimming, mag fishing

ka kuya. Lapit mo na. <laughs> wow. <laughs> Kakuha. Good job. Anong tawag na isda yan pa? Moon eye. Moon eye. Pang sinigang. Ha? Ah? Sinigang. So, oh. <laughs> sinigang pala <laughs> yan. It's on my face. Hmm, dugo. Dugo. Ah, wala.

first pulley. Uh Tinawakan -huh. mo ba kaya, or mo um, huh? No, I just mm -hmm. na ว้าววัยนักวัวช้าไปนั่งหอบนยูบไปวัวขับขึ้วไปอ่ to Meron? Ha? Wala, nasabit. Nasa? Meron? Nasabit yung ano mo eh. Meron. Ayan, meron. Meron! Hey! <laughs> wow! Kakuha sa papa. Yeah.

mag-throw ng fishing rod yung kanina ang kuya ang panalaman naman hindi pa kuya sa tabi ng binog <laughs> yan si Bonsu ang ate <laughs> may dami pa naman kaming kasama 6:30 na guys ng hapon. Ayun na si ang araw. Nawawala na. Lumulo, na na lumulubog ng araw. Ayan, tuturuan kung paano. Oh. Okay. Yan yan lang. Yan. 1 2 3. Oh. Hayo malaya. Mayan. Nagpo practice na mag-fishing natin. Wala. <laughs> Hala. Lakasan <laughs> mo, Bear. almost ayan na Ben nakuha siya? hindi, lalagyan niya ng ano kasi kanina pa yun dinabantayan ni Papa Turo na, nagtuturo siya kay Kuya mo oo wanda, wanda. Oh, papa, can, you throw it? can I throw it, Pa? Yeah, layo. One more. Dapat malayo talaga. Dahan-dahan. Taya. Is you hear a mess, No. Ganyan lang. Ayan na, ayan nate Oo. Oh. Ayos. Hoy. Ah, oh, pa eh. Pa. Mayroon pa. Guys. For me, myself, Uy, and ana. Your uh, pack? Part na. your to seven ng gabi. Ayan. lumubog talaga ang ano. Lumubog na Nakapag-jumpa na, guys. nakapag na. Lang. Bye, guys. See you for our next vlog. Ayan. Ready to go. Wala na. Naka-away na rin lahat. Ay, naiwan pa naman. <laughs> Dami pang nagka-fishing doon. Maganda kasi pag ganitong ano, makulimlim ba, hindi na maaraw. Ayan. Uwi na kami guys. 7 na ng gabi. Pero tingnan mo naman oh. May araw pa kami. going home. See you guys next time. Again, May nahuli naman kaming fish kahit papano. ayan, eto na guys yung aming na fishing nilinis agad ng aking mister ayan may, nakatatlo naman kami guys ipafry ko lang to ayan, tinanggal na yung head ipafry lang namin kasi matinig daw na fish to eh kaya fry na lang muna. ayan, thank you guys for watching have a great day everyone bye thank you